Kumusta, mga kalabli? Tayo po ngayon ay papunta na naman sa farm. Muli po ito namin binalikan dahil ngayon po ay araw ng kanilang pag-pick and pay. So tara, let's go! Mga kalabli, tingnan nyo yung nangyari sa akin. Ayan, naligo ako sa putik. Ito, oh. Ayan. Ayan, maputik kasi yung daan. Kaya tingnan mo yung nangyari sa akin, natalsikan ako ng putik ng motor. Tingnan niyo yung paa ko. Diyos ko, tingnan nyo naman. Tingnan nyo naman yung itsura ko. Yan. Tara. Papunta na tayo ngayon sa farm, mga kalabli. Kahit ganito ang nangyari sa akin, ayan, tuloy pa rin tayo. Go! Para sa ekonomiya. Hindi man ganyan ako, eh. Pag yan, yung nagbibidyo, dapat nahinto kapag nayakan ako. Hindi kasi ano. Sige, video na rin, susunod kita. Dito na tayo, mga kalabli. <laughs> Andito na, puro putik.
Depende la iyo kung pira la iyo ka kilo, pero depende la iyo. Ano, bilo kita, ano, naghugaw. Ha? Naghugaw. Ay, na-slide ka?
Diri,
Nakadiyalo yun, takay, nakapka.
Iton ka, kung magharamos kasi, kada iton jug.
Dira po. Maghiramos ba? Adin mga lutak lang. Bisa nga lang ko.
Ano tree house niyo? Ano tree house? Ate Jill.
Uy, ayaw nila ka ta.
Ayan. Ito, may payong. Ako may payong.
Tapos, an nakuha mo nga grapes, imo na ito.
Or babayadan mo pa? Babayadan pa?
Sumunod ka ngayon ng motor, Bel.
Oo, nakadako ya, Luyo. Kay hiya nga nagsiring ti nga iduso naman ay Bel.
Itawaray.
Iduso naman ako. Marami nga may tawo, te.
Go!
Nana, ulit ka.
May OOTD, outfit check. Puro putik. <laughs> Ay, Maria. At pagkatapos kong maglinis, ay dumiretso na talaga ako sa aking sadya.
Stop! Dami yung
Ikaw na di. Ayan, mga kalabli. Eto may grapes. Ayan. Hinog na yung grapes. Ayan siya, oh. Kapamili na kamo.
Didi, niyan pag pipicturan ta kamo nga di grupo, ha?
Oo.
Ma.
O, yan, mga kalabli, tuloy pa rin ang buhay. <laughs> Kahit naligo tayo sa ulan, sa ano, sa putik. O, ito, nandito po tayo sa mga grapes. Ayan po, oh. Ayan, ayan, ganyan kagaganda ang mga grapes natin.
Kay hira man ito.
Ayan. Ayan. Ito, oh, ayan. Wow, ang ganda, oh. Fresh from the farm.
Pwede na manguha.
Yan.
Ito po nangunguha na.
Kay, maduha ato ka kilo kay ano sa kanang kuan. Dali.
Kuha na, Ate Jill.
Pwede, pwede. Pwede. Kain, Mar, pwede.
Kuha na. Adi pa, adi pa, adi pa.
Mapicturan na ito yung pagpitas ha.
Oo, sige ba.
Para may ada.
Kain, di maupay.
Adi, adi, oh, dagko, adi.
Adi ko na may pitas mo na. Maupay, adi, oh.
Sus, ano, sige, ikaw, si unta, sige daw, otro, anay. Ha?
Didi, didi, kuno, didi, kuno, didi. Pitas, ibutang, kuan.
Kapti, kapti. Pa.
Ano na, tara na.
Sugad, sugad. Pangamaya ka. Go.
Ay, ayaw, ayaw, ayaw. Ay. Hindi na pwede ba hilaw na ito makuha?
Okay.
Ay, gusto ko makatilon, hilaw.
Mga kalabli, ito na oh. Para ako namalengke ah. Tingnan nyo. Tara. Oh, tingnan nyo yung mga grapes. Ayan oh, ang gaganda. Ah, pati pala yung mga kasama ko, tingnan nyo rin daw. <laughs> Tara.
Saan tayo dadaan?
Ay, dito. Dito tayo sa daanan.
Oh, tikain ka man.
Dito tayo, dito tayo.
Dito lang kamo, kaya din mga view grapes.
Uy!
Yeah, pwede sumaka?
<laughs> Dito, Dipster Grapevine. Sa bagong located at Bagong Lipunan. Yan. Kontakin nyo lang si Mr. Dexter Kidlat. Dito na.
Picture, picture.
Ay, ano ba to? <laughs> Oh, wala pa sa video.
<laughs> Video to kanina.
Ayan na, nagsiri-siri ako.
Oh, video.
Oh, dali na. Akin na, ano natin. O, yan, mga kalabli, ang dami ko nang
Ayun, nabili namin.
O, yan, mga kalabli, ayan na. Ganyan na kadami yung mga nabili ko, ah.
Busog.
O, ayan, dalawang basket pa yung sa akin. O, ganito.
Masarap, matamis.
Kasi ang tamis niya, mga kalabli, ah. Fresh from the farm.
Pwede tikman kahit pa isa-isa lang.
<laughs> Ayan.
Bili na kayo dito. Ay, mga suki, bili na kayo dito sa Rock Farm.
Otro, durungan kamo pag So, ito po si Lovely Mom Vlog. Hi, ma'am.
Hello! Kumusta po, mga kasaka?
Salamat po sa pagbisita dito sa farm natin. Ano po yung masasabi ninyo dito sa farm?
Ay, sobrang ganda po dito sa farm. At ang daming mga fresh na mga ano, fruits. At saka ito, oh, ang dami namin na ano, mga grapes. Ang tatamis. At saka ano siya, ang tamis, matamis, masarap. Ayan.
Thank you, ma'am, ha. So, sana po ay nagustuhan nyo yung pagbisita dito. Thank you.
Thank you din po, mga kasaka. At dito, sinulit na naman talaga namin, mga kalabli. Nag-picture-picture na naman kami. Mga kalabli, meron pa pala silang pakwan. Tara, puntahan natin. Mamitas tayo ng pakwan. Tara.
Hello, sir. Oo. Oo, pakadi. Oo.
Wow, ngayon lang tayo makakapitas ng ganito, mga kalabli, oh. Fresh talaga, fresh from the farm. Ito, oh. Ayan. Wow, ang ganda. Ang laki. Ayan. Ang laki nito, mga kalabli, oh.
Wow! Uy! <laughs> Ayan o, mga ka-lovely, oh. Ang laki! Thank you nito kay Mr. Dexter Kidlat. Pinayagan tayong mamitas. Thank you dito.
Picture, picture.
Ayan, mga ka-lovely, hindi lang grapes ang maiuwi natin, pati pakwan. Meron din tayo, oh.
Okay, thank you.
Yan, tara, punta tayo dito.
Ay, ready ko na la. Ilalain ko, ilalain.
An kapira ka adlaw nga diri nagiginawas, tas paggawas mo usa la ka adlaw na umito. Grabe na.
Pipili ako pa yana kayo. Dadamo la tan nag-harvest yana. This is.
Sis Willie.
Oh, Sis Willie. This is Maribel.
Ayan, mga ka-lovely, ang dami kong na-harvest. May pakwan, may red lady papaya, at merong grapes. Yan. Ang sarap talaga dito sa farm. Madami kang makukuhang mga prutas. Ayan, di ba, mga ka-lovely? Mga ka-lovely, uwi na tayo. Galing lang tayo dito sa farm. Tara, uwi na. Eto na yung mga nabitbit. Ayun na yung nauna. Lovely, kahit naligo tayo sa putik, tuloy pa rin ang buhay. Tuloy pa rin ang ating pagba-vlog.